Sa isang bayan ng San Luis guys, Agusan del Sur, may isa ditong bahay o rest house na inabandona na mula noong 2013. Nilisan na ito guys at iniwanan na nila at sa kabilang bayan na sila naninirahan sa Cebu at nakatiwangwang na lang ditong abandonado. So sa matagal ng panahon guys, marami ang naniniwala dito na pinapamugaran na to ng mga masasamang elemento at mga engkanto. Kaya guys, samahan niyo ako, puntahan natin at akyatin ang tuktok ng bundok ng San Luis, Agusan del Sur. Ito yung mga sinasabi nila guys na merong mga tumutunog at merong mga kababalaghan silang nararamdaman sa tuwing pupunta ang mga kabataan dito. Kaya guys, samahan niyo ako, ikutin natin ang napaka-creepy na abandoned rest house na to. Nasa tuktok to ng bundok ng San Luis guys. Kaya tara, samahan niyo ako. So ayun guys, mayroon tayong pupuntahan doon sa tuktok na isang abandon. Sobrang tagal na daw yan guys, 2013 pa, inabandon na na. Uy, hinga muna tayo guys. Whew. Tagal na daw yan guys, 2013. Tapos, ang mga may-ari niyan, shout out pala sa mga Castro family dyan, no? May-ari niyan guys, doon na sa Maynila, sa Maynila, sa Cebu. Doon ako galing guys, baba. Alayo. So, lalakad tayo ng mahigit kumulang na naman guys. 2013.
Tingnan natin, guys, mararamdaman naman natin kung merong mga elemento. Yan, guys. Natanaw natin buong San Luis yan. At kung makita natin, guys, na mayroong mga elementong namumuhay dyan or naninirahan, puntahan natin, guys, ng gabi. Balikan natin. Pero kung wala naman, ayan, explore lang natin ngayon ng araw. Kita mo, guys, halos wala na talaga nadaan daw dito. Kasi natatakot na rin sila dyan. Grabe, guys. Whew! Paakyat! Hiningal siya ako. Ito ang effect, guys, na laging nagmumotor. Hinihingal ang bata. Yan, guys. Ingat tayo kasi may daat na. Ayun, may ba. Ito na. Ito na pala yung Abandoned, guys. Tara. Hala. Parang may kumatok sa loob, ah. Ayun, guys. 2013 pa ito yung inabandona. Hindi maliwag. So, pasok tayo, guys. Iwan natin yung drone dito, guys. Yung drone yan. Papasok tayo. Hoy. Opo. Creepy na po mga guys.
So, kita sa taas guys. Uy. Kakit pa ba tayo? Parang hindi ah. Matibay, matibay ka pa yung kaya boy. Okay. Matibay pa ba ito? Okay. Guys, matibay pa kaya ito guys. Oh, pagkabibigay. Pagkabibigay. Ang lawak dito sa taas guys. Oh my God. Ang tibay ng kahoy guys, ginamit guys oh. 2013 pa inabandona pero matibay. Ang dingding, bumigay siya kasi mga plywood lang. Oh. Ah, meron pang third floor guys. Meron pa sa taas. Uy, wow. Guys, nakakatakot dito guys. Kasi ano to eh. Marupok na eh. Okay. Marupok na. Mababa dito. Diba? Yan yung likod niya guys. No? Oh my God. Oh. So ito yung pang third floor guys. Ah. Second floor to siya. So may third floor. Safe pa kaya to sa taas? Parang marupok na eh. Okay. Safe pa ba? Okay.
Ito yung third floor guys. Kaya lang yung mga paa ko guys, nangingilo. Baka hindi kayanin ba?
Hello?
Baka di ako kayanin guys. Okay. Yan lang, hindi ako nakadala ng flashlight guys. Madilim siya. Madilim ang kwarto guys. Wala tayong LED lights. Wala ka, patay. Huwag kang bibigay ha. Huwag kang bibigay. Okay. Dito tayo guys. Hanapan natin yung matibay-tibay na pundasyon. Saan ba yung matibay-tibay na pundasyon guys? Ayun yung San Luis guys oh. Kaya lang natatakot dyan guys. Baka bibigay eh. Hindi naman siguro. No. Dandahan lang. Baka bibigay sa ano ko eh. Ang ngilo sa paa. Ayan, ano yan guys oh. Ayan yung San Luis guys. Okay. Ayan. Buong San Luis yan guys, Agusan del Sur. So, third floor to guys. Pero ang ngilo na ng ano ko. Paa ko. Kasi yung bahay na to guys, hindi naman tibay. Okay. Baba na tayo, baba. Okay. So, dito tayo guys. Oh. Okay. Dito guys, wala nang katao-tao dyan. Oh. Wala nang kabayan dyan. Grabe.
Ganda ng araw to guys. So sad lang no, kasi inabandona nila 2013 pa. Ibig sabihin 2013 may 12 years na. Mga magti 13 years next year. Grabe. So baba tayo guys. Baba tayo guys, baba. Okay. Ay, baba. Bali, ito yung drone. Uy, binuksan to kanina ah. Ba't nakasara? Baka nawala yung drone natin. Ang drone nga guys. Ah, nandito lang ang drone. So ayun, libutin natin dito guys. Kaya iwan natin yan nakasara, nakabukas dyan. Okay. Tara, ito sa taas. Ah, ito yung silong niya. So ayun guys, binisita lang natin itong lugar na to. At kung mayroon mga naninirahan dito mga elemento or mga engkanto. Pero sa pakiramdam pakiwari ko, wala naman guys. Kaya shoutout sa inyo lahat dyan guys. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Sa walang sawa niyo pagsuporta sa akin guys. Thank you, thank you so much. At panoorin at enjoy the drone guys. Paliparan natin ito ng drone. Thank you guys. Tara, baba tayo doon sa baba. Magpalipad ng drone. Okay. Tara, baba tayo guys. Tanong ko lang, saan sila tubig dyan? Tubig saan? Saan sila kukuha tubig? Sa baba? Igib? O, water pump na lang. Ay, ang sukal nito guys. Pero, grabe. Ah. Diba?
Ayan San Luis guys. Yung hagdanan guys, oh. Nang dinaanan natin, wala nang dumadaan dito. So ayan guys, hanggang dito na lang, no? Pababa na to. Thank you guys. Sa walang sawa niyo pagsuporta. Mga guys, thank you. And have a good day sa inyo lahat. Bye-bye. Mula dito sa San Luis, Agusan del Sur. Bye-bye.